Hello, hello everyone! I am Aquarius and welcome to my YouTube channel. For today's video, magbibigay lang tayo ng quick reaction about sa mga nababasa nating mga comments dito kay Joy Diwata nang ilan na nga po ay below the belt na at may mga reactors din akong nakikita na mula sa kabilang grupo at binabaliktad ang mga pangyayari at sa comment section nila binabash at pinaparatangan itong si Joy na siya ang dahilan bakit nasira ang love team na DanDith. Take note, at eto pa, pinaparatangan din nila na si Joy ang dahilan kung bakit umalis si Kalingap David sa Kalingap. O di ba mga friends, lagi na lang si Joy, si Joy, si Joy. But on the bright side naman mga friends, marami din naman nagtatanggol at nagmamahal kay Joy Diwata at syempre isa na din ang iyong abang lingkod.
Pwede na!
Una sa lahat, hindi niyo deserve masaktan at mabash. Pero nakakatuwa nga pong makakita at makabasa ng mga positibong feedbacks mula sa mga nagmamahal kay Joy. Ito nga po ang ilan sa mga comments. O di ba mga friends, marami pa po yan pero di ko na po inilagay at baka kulangin po tayo sa space. Marami nga po talagang nagmamahal kay Joy pero syempre, sa love team din nila ni Dan, ang Dan Joy. At ang finale, si Dan din mismo ay nakahandang ipaglaban at bantayan si Joy laban sa mga bashers. Panoorin natin yung mga interview ni Kuya Bobby 143 kay Dan.
Oh, huwag po kayo mag-alala, nandito po tayo para suportahan po si Joy at syempre ano din, alagaan natin.
Yun. Yun.
Thank you po.
Bro, ito, kunting tanong lang din. Ano yung napapansin mo kay Joy, bro? Sa ngayon na pumapasok na siya sa kolehiyo.
Sa ngayon kasi hindi pa kami ulit nagkikita simula nung pagpasok niya sa school.
Oo.
Pero yung gusto ko din malaman kung kamusta siya bilang isang college student kasi first time niya mag-college.
Oo.
So pag nakita ulit kami, aalamin natin lahat ng first time experience niya sa pagiging college.
Natutuwa bro yung mga viewers kasi nga, ang laki daw ng advantage kasi nga, ay, tapos na, baga, makakatulong ka daw kay Joy kasi nga, baga, pinagdaanan mo yung college life eh. So, ang laking bagay daw na nandyan ka para i-guide din si Joy.
Siyempre naman, basta kailangan niya ng tulong or ng mga tatanungan, nandito lang tayo para tulungan natin si Joy.
Ayan. Bro, message na lang huli doon sa mga patuloy pa rin na naninira kay Joy. Anong mensahe mo bro sa kanila?
Ay, ayun po, sana ay tigilan nyo na po dahil wala naman po <laughs> mararating yung paninira nyo or kung ano may mga sinasabi nyo negative, wala pong patutunguhan yan.
Tigilan na. Oo.
Sana ay suportahan nyo na lang po kami ni Joy para po to sa future ni Joy na makapagtapos at para naman to sa pamilya din po ni Joy.
Yun.
Sana support nyo na lang po.
Ayan. Salamat.
Ayun no, full support din pala si Papa Dan, kaya huwag ka nang malungkot, Joy, at nasa likod mo naman si Kalingap Dan kasama ang buong puwersa ng Kalingap community, kasama si Kuya Val, si Ate Edna at si Kalingap Rab. At syempre kami din na nagmamahal sa'yo ay nandito lang at handang sumuporta para sa'yo. Laban lang sa bawat hamon ng buhay. Gawing positibo ang anumang negatibo para magtagumpay tayo sa buhay. Hanggang dito na lang and God bless!